Alam niyo, nakadiscover ako ng gamot sa high blood. Nandito sa plastic na to. Ayan, tignan nyo ha. Ito mabisang gamot sa high blood.
Charan! <laughs> Balat ng baboy.
Yan. Yan ang pinakamabisang gamot sa high blood. Ha? Intindihan nyo? Sampung kilo yan. Gugupitin mo para hindi masyadong mahaba. Sigurado, tanggal ang high blood nyo rito. Aray ko. Sampung kilo. Ayan, ang dami. Tignan nyo. Balat. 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 Ay, ang dami pa sa plastic, oh. Wala pa sa kalahati. Balat.
O, yan. Yan muna, ha.
Yan ang gawin nyo para ma matanggal ang high blood nyo. Okay? Ciao!